Okay guys, welcome to my channel. Ayan, magsis magsisilan tayo ng bubong. Ayan. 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 Malapit na kasi ang tag-ulan. Baka may mga tatagas pag umuulan, ano, uulan, kaya gagamitin natin to. Ito, sealant. Imbes na Vulcaseal, sealant ang gagamitin natin. Yan guys, yun ang ginawa natin. Maganda siya sa ano, ke- kesa sa Vulcaseal. Yung mga ba- may balak na magtakip ng mga butas-butas ng mga bubong nila, ito maganda. Uh, thank you for watching guys. God bless.